Hi guys! I'm Pia, 4 years old. At today's video, ang samahan niyo kami kumain ng Samgyup.
Wow.
Kasama ko na pala ang aking pogi ni Ninong. Wala pa na dito sila mama and tita. Ang bagal kasi maglakad. Nakalipas na ng isang taon, pero isang oras na kami naghintay ay dumating na rin aming order. Gutom na ako. First time ko lang palang makakakain sa Samgyup. Masarap kaya ito? Tikman natin. Si tita na palang at naluluto kasi na di pa ako marunong.
Lahat na, sige, ulit kayo pangalan ng serving. Iyang, hi ka.
Kasama rin pala namin si Tita Alo na nagluluto din. Bakit pa ganito dito? Nagbayad na na kami pa rin ang magluluto. Bakit? Charot! Alam niyo ba guys, nang hindi ako kumain kasi naman hindi masarap. Mas mabuti pa yung sardinas sa bahay. Ewan ko ba dito sa mga tita ko. Bakit ganito yung trip? Di naman masarap. Hay naku.
Piyang. Hi.